Sa gabing madilim, ikaw ang bawat sana sa lahat ng hiling, sa hirap man o sa saya.
Masisiyahan kayo sa mga mangyayari ngayon sa Abot Kamay na Pangarap sapagkat makikita na ni Doc Robert ang ebidensyang magbibigay linaw sa kanya sa lahat. Matapos ngang puntahan ni Diyosa ang technician at makita ang cellphone ay makikita nito ang video ni Doc Robert kaya malalaman niyang sa kanya ito. Kaya naman ay agad na pupuntahan ni Diyosa si Doc Robert para ibigay sa kanya ang lumang cellphone niya. Samantala ay yayayain ni Doc Robert si Annalyn sa isang date upang makabawi daw ito dahil sa mga ginawa ng asawa niyang si Moira. Dito nga ay hahanapin ni Moira si Robert kay Dr. Enriquez sa loob ng mall ngunit hindi nga daw nila ito nakita. Sa kabilang banda naman ay kikwento ni Giselle kay Lynette ang ginawang pagpunta ni Doc Robert sa East Ridge upang makipag-usap sa kanya tungkol sa tunay na pag-uugali ni Moira. Kaya naman ay magiging kampante na si Lynette na makipagkita ang anak niyang si Annalyn sa ama nitong si Doc Robert dahil sa nakakasiguro na siyang ipagtatanggol na nito ang anak niya laban sa bruhang si Moira. Samantala ay mapapabilib ang lahat kay Doc Lyndon sa symposium dahil sa mga napakagandang salita nito at puno ng aral na hango sa totoong experience niya kaya naman ay makaka-relate ang lahat ng tao. Dito nga ay magkakaroon pa ng standing ovation para kay Doc Lyndon at lahat ng tao ay mapapapalakpak dahil sa husay nitong magsalita. Sa kabilang banda naman ay gagawa ng eksena itong si Miko dahil sa hindi talaga ito makamove on tungkol sa pagkamatay ng pinsan niyang si Emily. Kaya naman ay susugod ito kay Doc Carlos at sasabihan niya ito na dapat daw ay masibak si Doc Lyndon sa East Ridge dahil sa mga daladala niyang patunay laban sa kanya. Sa tingin niyo iiwanan na kaya ni Doc Robert ang mag-inang bruha na Zoe at Moira matapos niyang makita ang video recording niya? Mas lalo na nga talagang nagiging exciting ang mga susunod na kaganapan kaya naman ay mas lalo pa nating abangan ang mas lalong gumagandang Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay masubscribe niyo ako. Maraming salamat po.